Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo muna akong magkape ng malamig dahil matumal nga napagdesisyonan ko na maglinis na lang ako sa baba. O diba? Ganun talaga. So, by the way guys, ang dami nga pala namin mga gamit na nakatambak dito. So, hindi na kasi namin siya nagagamit matagal na. And tapos, may naririnig akong parang mga ingay ng mababait. Kaya sabi ko, maglilinis na lang ako. Baka sakaling mahanap ko sila. And then, ayan na nga, ginagawa ko ay linalabas ko muna yung mga nakapatong dyan sa likod. Wala kasing mga cabinet dito guys, and hindi pa kami nakakabili. Siyempre, alam niyo na, kailangan mo na magtipid, kaya pagtiisan mo na kung anong mayroon na gamit sa bahay. So, diba, ganun talaga dapat. Huwag mo nang bumili hanggat may nagagamit pa naman. Ang kailangan lang natin ay maglinis-linis. So, hindi kasi namin madalas nalilinis, o ako pala, hindi ko madalas nalilinis dito. Kasi nga, syempre, hindi naman nga nagagamit yung mga gamit na to. Nakatambak lang. And napansin ko, may mga gamit na rin na nasira na kasi hindi talaga na gagamit, katulad na lamang nung, um, tawag nito, blender namin. Ayun, lumutong guys yung wire niya at saka yung, uh, microwave oven namin. Ayun, lumutong na siya. Tapos yung pang-sealed, ayun, nginatngat ng mabait yung wire. And tingnan nyo naman yung dumi dyan, Diyos mio, marimar talaga. Kaya, ayun, sabi ko, since nakita ko nga gano'n na yung nangyari sa mga appliances namin na nakastock, sabi ko, isasama ko na siya sa lilinisin. Pero for now, ito muna inuuna ko yung mga lagay ng helmet, ng sapatos, at ng iba pa mga plates kasi dito namin siya linagay sa likod ng cabinet na yan na maliit. Sa harapan ng pinto, papuntang kwarto. So, bali, parang naging divider na yung likod na yan ng cabinet na yan. O, diba? Ganun talaga. Ang hirap pagka ganito, ang daming tambak. So, sabi ko, yung mga hindi na natin ginagamit, itatapon ko na talaga. Ayoko na magtambak para naman medyo umaliwalas yung bahay namin. O, diba? Ganun talaga. Pagka hindi na natin ginagamit, tapon na natin kasi minsan pasikip lang ng bahay. Minsan, ang hirap-hirap mag-let go ng mga gamit, lalo kung matagal mo siyang pinag-ipunan. Tapos, ayun, at the end of the day, itatambak mo lang din naman dyan. Tapos, yun nga, mapapaisip ka na lang talaga, ano ba, gagamitin ko ba to o hindi na? Pero since nasira na nga siya, nginatngat na na kung ano-ano mang mga insekto, abay, kailangan na nating i-let go kaysa naman ginagamit natin yan ay sumabog, o diba? Tapos, ayan, nililinis ko na. So, lagayan namin yan guys ng T V, yung glass na yan, patungan niya ng T V. Kaso, uh, yung T V nga namin nilagay na lang sa wall and wala naman mapaglalagyan yan kasi maliit lang yung pinakasala namin. Which is ito na nga yun, dito pa sa harapan ng camera na yan mayroon pa. So, maliit lang yung area talaga namin. Kaya, dyan na lang namin siya ilinagay at pinatungan ng mga shoe rack na yan, o diba? Para yan na lang yung magsilbing patungan at lagay ng mga abubot naming hindi ginagamit at yung iba ginagamit pero madalang, diba? Katulad ng shoes, pero yung helmet everyday namin ginagamit, diba? Ganon. Tapos, pagkatapos ko ng anuhan yan, punasan, abay nagwawalis-walis muna ako para mabawas-bawasan naman muna yung alikabok at yung dumi talaga. O, tingnan nyo naman talaga guys, grabe yung alikabok. Palibasa, simula nung lumipat kami dito, parang pangalawa pa lang base ata nung nag-general cleaning ako. Kasi usually, yung nililinis lang talaga yung mga nasa, alam mo yun, yung mga nasa bungad lang talaga, yung madalas ng ginagamit. So, yung mga tambak, hindi. Hindi siya nagagalaw, ganon. So, talagang inano na siya, um, pinagbahayan na ng mababait na insekto, ganon. O, tingnan nyo naman yung mga plastic na yan. Tapos, minsan, may mga gamit kasi na hindi naman ginagamit, yung mga plastic, sinisiksik lang dyan. Iwan ko ba naman dito? Diyos ko, ako lang ata yung tagaligpit. O, diba? So, wala. Ako lang talaga yung tagaligpit kasi ako nga yung babae lang dito sa bahay. O, diba? Tapos, ayan, pinagtanggal ko na yung mga plastic na yan. Hindi man ako may gamit yan, guys. Ayan, yung kapatid ko kasi dati, diyan nakatambak din yung mga gamit niya. Minsan, may mga binibili siya. Tapos, yung plastic sinisiksik lang sa kung saan. Ayan. Sa, ako kasi, may lagayan talaga ako ng mga plastic lang. For example, yung pinaglagyan ng pinamili, ganyan. Kasi nalalagyan ng basura, diba? So, may lagayan lang ako niyan ng isang Tupperware lang. Nilalagay ko lang yun sa isang gilid. So, ganun. Tapos, gusto ko kung saan ko nilagay yung gamit, pag ginamit siya, ibalik dyan. Kasi pag maghahanapan na, ayoko yung para akong nababaliw kakahanap. So, gayon, ganun din ba kayo? Pagka ikaw kasi nag-organize, kahit sino magtanong sa'yo maghanap, mabilis mo lang mahahanap pagka hindi nagagalaw yung mga gamit mo, pinag-ayos mo dyan, pinagliligpit mo. Oh, kasi sila minsan pag gumapit, lu-, ah, gumamit, ayun, nabulol naman ako. Kung saan-saan na lang din tinatambak o linalagay. Diyos mio, Marimar, ang hirap naman talaga. O, di ba? Porque kasi may babae, inaasa na lang. Ano ba naman itong mga lalaki na to? Ay, nako. Tapos, ayun, inaayos ko na ulit, binabalik ko na, nawalisan ko na. So, mamaya-maya, ay dito naman ako sa kabilang side kasi ang dami talaga ng basura, guys. Diyos ko po, nakakaloka talaga. Mamaya makikita niyo talaga, pakita ko sa inyo yung dumi dun sa ilalim ng mga natatambakan ng ibang appliances namin. Ayan, pinas-punasan ko na nga dyan ng basahan na pinagbabad ko sa chlorine. Ah, sa chlorine ba yun? Chlorine na may downy. Ayan, hara sabi ko na matanggal-tanggal naman yung ano dito, mikrobyong nakatago, ganon. <laughs> Nakatago. So, nagtago na yung mikrobyo. Yun din nga, di ba? Kasi marami kasing nakatambak. So, since maalikabok nga, ayan, o, tingnan nyo naman yan, guys. Napakadami talaga. Kaya kailangan natin linisan at babadan ng Um, Zonrox. So, ano may kasama ng Downy para mabango, hindi mabaho. O, di ba? Kasi ang sarap kaya pagka malinis yung bahay. Kaso minsan nakakapagod din talaga pagka lalo ikaw lang din naman naglilinis. Ay, Diyos mio, marimar talaga guys. Kaya rin ba ganyan? Ang hirap kayang maglinis, sa totoo lang. Ay naku, akala kasi siguro nila ang bilis-bilis lang. Ang hirap, o diba? So dito na nga tayo guys. Ito na yon, o. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga appliances namin nakatambak. O, yan o. Pinagbahayan kasi ng mabait. Tingnan nyo naman yung karton niyan. Kinain na ng mabait. Kaya nagganyan, nag-itim na, nalusaw na. Tapos natutuluan na pala siya ng tubig galing dun sa lababo namin. So ito yung sinasabi ko sa inyo, yung pang-sealed yan na, ayun, kinatngat na ng mabait yung wire niya. Kaya sabi ko, ayun, ito na tayo. Fast forward na. Malinis na. Ayan, maraming salamat sa panonood. See you on my next vlog. Don't forget to like, share, and follow.